Yan. Nag-ayos tayo ng kunting display ng Christmas decor. Kaya pagpasensyaan nyo na yung aking dekorasyon kasi maliit lang yung espasyo ko dito sa Manila. Ayan. Yan po yung aking ano, ginawa na lang namin ng paraan namin ng ano. Ayan. Makikita nyo, maliit lang espasyo ko dito sa Manila. Ayan, ayan. Ayan. Nagawa namin ng kahit ko papaano. Ayan. Ayan, o. Ayan. Basta may espasyo. Ayan. Mahalaga, naka-display. As usual. Ayan. Ayan. Walang lechon. Kaya picture na lang. Ito to. Ito na lang. Sa picture na lang tayo. Malabo pa. Ayan. Ayan, nandiyan na. Ayan, si Santa Claus. Ayan. Ayan. Kasama ko si Bit na nag-ayos. Ayan. Ayan, ito.
Santa Claus, Santa Claus, walang
Ayan. Ayan. Sa mga nakakaalam sa lugar ko, alam nyo naman gaano kaliit yung space namin. Kaya, ayan. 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 Ayan, o, tingnan nyo. Ayan. Merry Christmas sa lahat.
Wala basit.
Yung panyo niya, wag isama mo dun sa may ano, ba't ah?
Sabay.